Uy! Resibo yan. Baba yan. Baba, baba. Nasa taas ka na naman ng rep, ha? Siopao. Baba dyan. Salbahe ka. Panay ang akyat mo, ha. Yabang-yabang mo, ha. Hmm. Bait-bait naman ngayon. Tapos akyat-akyat. Nang-aakyat doon, ha. Sobrang likot mo, ha. Sobrang likot mo, ha. Hmm? Likot-likot yan, ha. Yan, ligo ang Tim-Tim. Ang bait. Bait yan, ah. Bait. Ah. Ang gusto, ah. Hmm, sumikip na yung paliguan mo kasi may balde na. Hmm. Wait lang. Siya shampoo din yan. Hmm? Wait lang, ah. Shampoo yan, ah. Tim-Tim. So, ayan. Brush na natin ang balahibo mo. Nababad na rin natin yung shampoo. Tim-Tim. Tim-Tim. Hmm. Ya. Ya. Hmm. Maganda. O, diba? Napupush yung balahibo. Mga three minutes pa, Tim-Tim. three minutes pa. Hmm? Hmm, three minutes pa. <laughs> Babad-babad shampoo para bango-bango. No? Para bango-bango. Para walang balakubak. Pero na-brush ko na siya. Yan. Bait-bait niyan. Tingnan natin ang ears mo. Kung may dumi pa. Ayan, linis na. Linis na. Palitan na itong face towel. Luma na yung face towel mo.
Hmm? Hmm? Hmm, bait-bait yan liguan. Babad muna ng shampoo. Sige, balnaw na. Tim-tim, tayo na dyan. Tayo na dyan, tapos ka na. Natrim na rin kita. Ayan na yung mga balahibo mo sa sahig. Oh. Tayo na. Tayo na. Wala na silang kulon guys. Konti na lang. Pero okay lang. Nasa naka-order na naman. Basta pag nag-i-spray ng kulon, huwag sa harapan ng muka. Sa likod dapat. Para hindi nila na sasalubong ang amoy. Ayan. Ayan. Ang pinang-trim ko kay itim. Oh. Alis na. Punta ka na dun sa loob. Hmm. Pasok na. Magkakalat doon ah. Pasok na. Pasok na. Mamaya ko na palalabasin si Haba kasi maghahabulan na naman kayo doon. Pasok na. Hmm, bait-bait yan. Aligo-ligo yan. Yung aking dalawang mag-ina ay takot sa maligo. Ayan o, nagtatago. Halika na, Clover. Ligo. Huwag mong ibuli yan si Clover. Lahat kayo maliligo. Oy! Huwag takbo ng takbo. Basa na yung sahig, oh. Hindi ko nga pinakawalan si Haba. Eh, ikaw naman ang takbo ng takbo dyan. Mm. So, dyan ka lang. Paliliguan natin si Clover. Ang nanay nyo. Yung trabaho, gumulong na sa semento. Talaga naman, hindi tumitigil. Hinihingal ka na, oh. Mm, mm. Di ba hinihingal ka na? Tama na. Tama na. Yan, upo lang. Ay, hingal-hingal na, oh. Sobrang saya na nakaligo. Ha? Sobrang saya. Yan natin si Clover. Babad muna sa shampoo, Clover, ha? Berber.
Buli ka, Ponggok. Okay. Barbar. three minutes na lang. Hmm. Wait lang. Pasok na doon. Pasok. Hmm. Puro ka harot-harot eh. Hingal na hingal ka na. Si Haba ay nasa nagpapatuyo pa. Ayan o. <laughs> Maya, labas ka na. Mga three minutes pa. Hmm, Haba. three minutes ka pa dyan. Patuyo ka muna dyan. Sinong umiiyak? Ha? Sinong umiiyak doon? Si Barbar ay ito ang kanyang shampoo. Ay, labo. Magkakaiba sila ng shampoo. Dito hiyang si Clover. Kasi minsan nagbabalat yung balahibo niya, naglalagas. Pero pareho lang naman sila. Yan. Na? Na? Skip na ngayon kasi naglagay ako ng balde dyan, oh. Yan. Minsan kasi nawawala yung tubig, eh. Balnaw na, Barbar. Balnaw na. Naka five minutes ka na dyan. Oy, itim-tim, saan ka pupunta? So, ayan. Tapos na kayong maligo. Tapos na din si Clover. Baba dyan, Ponggok. Baba. Diyan ka naman sa kulungan. Di naman ikaw naligo pa eh. Patuyo ka muna doon, Clover. Akyat. Huwag ka nga bully, haba. Alisin natin yun. Mamaya ka na bumaba dyan, ha. Kasi ginawin yan eh. Magkukulong-kulong pa siya dyan. So, ayan, naligo na yung tatlo. Si Ponggok na lang. Mahirap hulihin yan, takot sa tubig. Diyan ka muna, ha. Hindi naman niya nakalak. Kaya mamaya lalabas lang yan dyan. O, haba. Mayabang ka na naman, ha. Bagong ligo ka, huwag kang iihi dyan, ha. Ikaw lang ang tanging taga-ihi dito. Pongging! Halika na. Dali. Ligo. Mm. Huwag ka na umupo dyan. Nakakulong ka na eh. Nakabalnaw ka na eh. Mm.
Yan, tapos nang maligo ang bangbang. Tapos nang aligo ang bangbang, bango-bango na. Bango na ang bangbang. Doon ka muna sa... Akyat na doon. Akyat. Dito ka muna. Akyat. Dito, akyat doon. Akyat. Yan. Diyan ka muna magpatuyo. Patuyo ka muna dyan, ha. Alisin natin yung tali mo. Patuyo ka muna dyan. Para hindi ka magdumi. Saglit ka lang dyan. Yan. Pag, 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 ha. Dyan lang muna. Para hindi lumabas. Patuyo ka muna dyan bago ka lumabas. Bango-bango, ah. Si itim naman, guys. Sunod ka na, itim. Bangbang. Bangbang. Ligo, bangbang. Ligo, bangbang. Itong shampoo ni Bangbang. Hmm? Bangbang. Ligo. Ligo yan. Nailod na natin yan si Bangbang. Bait yan paliguan. Hmm. Bait ka? Hmm? Babad mo na mga five minutes sa shampoo. Makulit. Diyan lang. Ligo, Bangbang. Bangbang. <laughs> Bait yan liguan, nahilod na yan. Babad muna saglit sa shampoo, ha. Huwag mong kulit. Diyan ka lang muna. Yan si Pongging, oh. Taas-taas na naman ang tenga, oh. Takot na takot ka talagang maligo. Huwag mong galawin yan. Shampoo mo yan. Wait lang. Ano yun? Maiyak ka? Ayaw mong maligo? Pagpag na. Babad muna ng shampoo. Mga ten minutes. Kasi naglalagas yung balahibo niya sa hita mo. Oh, naglalagas yung balahibo mo sa hita mo. Oo. Ikaw lang ang umiyak.
Ikaw lang umiiyak na naligo. Uy, nakakahiya ang pungging. Iyakin. Iyak-iyak, pungging. Takot maligo. Malamig. Ikaw lang nalamigan ng init ng tubig eh. Pungging! Huwag nang iyak. Saglit na lang. Alis na dyan.